Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Excited ako ngayon mi, kasi pinayagan ako mag-live uh, ngayon. Well actually mga mi, ah, uh, hindi ko pa talaga balak mag-live, kaya lang medyo marami yung parating kong plants. Kailangan kong mag-bawas uh, ng space. So mag uh, baka mag-ambush uh, ako ng live ngayon. Ano ba ngayon? Friday. Siguro mga bandang alas dos hanggang alas sais. Yan, mag-ambush ako ng live. Kasi para lang makabawas, kahit na siguro makabawas lang ako ng mga thirty pots. Carry boom boom na yon. Kasi medyo ano mi, crowded na ulit. Kasi ang dami ko ng mga ship, uh, galing sa shipping na eye catcher talaga siya mga mi, oh. Hindi ako makapag-concentrate sa pagsasalita. Umaambon mga mi. Ang ganda ng mutation, oh. Hindi si Red Panama yan mga mi. Hindi si Red Panama to. Si Red Butterfly lang siya. Yan. Pero sobrang ganda niya. Yan. Ang dami na kasing mga shipping na ano tawag dito, ah, dumating, ipapa, i, pinapa-stable ko na lang. Pero yung iba, uh, totally stable na siya. Pwede na siyang i-release. Pwede na siyang i-flex. So, makapag-release uh, lang ako ng kahit na thirty pots, carry boom boom na yun. Makakagalaw-galaw na ng uh, maganda-ganda dito sa ano, sa sa garden. Medyo nag-crowd kasi ulit. Kasi nga, ang tawag dito, nag-crowded ngayon dahil ang daming dumating na ano na mga plants. Siksikan na naman sila. So kailangan kong mag uh, dispose ng kahit thirty pots lang. Carry boom boom na yun. Mga mi, oh. Getsongin nyo to, three hundred twenty lang. Panalong panalo. Hmm. Panalong panalo. Hmm. Marami na akong mga for release, mga mi. Hmm.
Ito. Ito, napakamura ko na lang binibenta. Hindi pa nila magetsong. Diyos ko po. Mindanao area pa mga mi. Ito lang oh. Ito. Ito, ito, ito. Ito lang. Yan lang. Yan tatlong yan. Tas may possible. Mindanao. two hundred fifty. Piniplex mga mi. two fifty. Mas malaki pa to. As in, maliit lang siya. two fifty mga mi. Pai-stablein mo pa. Ito, acclimated na acclimated na rito. Kaya ito mga mi, mura na yun sa flex ko na actually, gagawin ko na siyang four hundred kasi syempre tatawad kayo. Pero last price nito three fifty lang mga mi. Kaya boom boom na sa three fifty yan. Magla-live ako ngayon. Abangan nyo ako mga mi. Yung mga nakakapanood ng live ko mga mi, abangan nyo ako. Yan. Napakahirap magpa-stable ng aglaw mga mi. Kaya getsungin nyo na yung mga aglaw na piniplex ko kasi mura lang flex ko. Yan. Meron talang mga halaman na hindi, hindi kami bate. O yun oh. See. O ito oh. Hindi kami bate. Hmm. Naubos na siya. Pero nag-aano naman siya, nag-uugat pa. So, lilinisin lang natin to, tas i-waterproof ako. Try natin. Nakailang ano kasi ko dito, repat. O, diba? Hindi lahat ng binibili natin, panalo tayo. Magkano pabili ko dito? Mindanao area pa. two hundred fifty. Wala oh. Tapon. Ganun talaga. Hindi, hindi ka laging panalo. Pero, ay naku, natanggal pa yung ano. Is, nag-iisang ugat na bali pa oh, diba? Hindi natin alam kung pwede pa to. Pero lilinisin lang natin. Meron pa namang ano, may bahagi pa naman siyang matigas. Wa-waterproof ako na lang to mga mi. Tatanggalin ko na to. Ito na lang ititira ko. To. Try natin kung ma-, mare-revive natin through water propagation. Yan. Yan mga mi, marami akong ano pwedeng i-flex na merong Morita bells, merong meron namang carry boom boom lang presyo. Magbabawas lang ako mga mi, kahit mga thirty pots lang, carry bells na yun. Hmm. Yan.
Try natin kung papansinin nila yung mga plants natin kasi syempre backyard garden, backyard gardens lang tayo eh. Yan. Ito mga mi, oh, si Sutra Cochin. Dwarf. Sutra Cochin. one fifty na lang yan. Dwarf yan mga mi. Huwag niyong hanapan ng pagtangkad. <laughs> Yan. Nag-ano lang ako mi. Nag, uh, tawag dito. Nag-ambush lang ako ng ng pag, uh, pagbibideo kasi medyo na-excite ako. Na-excite akong i-flex na naman yung mga halaman ko. Pero hindi ibig sabihin nun, ibebenta ko na ng mura ha mga mi. Medyo mahal ang, ang ano ngayon, ang aglaw. Pero nag-invest ako ng, eh yung susunod kong mga aalagaan mga mi, nag-invest ako sa aglaw. Kasi medyo, una, yun ang first love ko talaga si aglaw. First love ko talaga si aglaw. Dito ako nagpakadalubhasa sa aglaw. So, kahit papaano. Ngayon, ako kasi ngayon pa lang ako nag, uh, nag, uh, aano sa pilo. Ngayon, ngayon, ngayon pa lang. Kasi nga, dahil nakakapagbenta na tayo, so nag-invest na rin ako sa pillows. Pero, hindi, hindi talaga, ang first love ko talaga, aglaw. Ito, sa yung galing sa, ano, meron na akong pwedeng i-flex na isa, yellow, ano. Meron akong pwedeng i-flex dito, kahit pa paano. Yan. Abangan nyo yung live ko mga mi. Kasi kahit pa paano, makabenta lang talaga ako ng ano, paulit-ulit ako, thirty pots. Carry bells na yun. Hindi kasi pwedeng yung darating ng mga plants, walang ano, walang paglalagyan. Ang dami nun eh. Uh, limang puno per pot. Per variety, limang puno. Ayan o. Oh. I-flex lang natin ng mura mga mi. Hindi na tayo mag-flex uh, ng mahal. Sa mura lang tayo. Yan. Hmm.